Sino na mismo? Ngayon, ngayon. Tagal saan? Tagal Tag Tag Anong, Anong lugar? Anong lugar? Anong lugar? Saan? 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 Ay, Winston. Ay, ayaw, ayaw, ayaw. Unil, Tag saan? Tagal saan? Liverpool, sino pa? san, Ano? Anong ano letter? Anong letter? Sino Siya, siya, siya. Tinjeli ba? Tinjeli? Ay, Sino? wali si nilalo? next next nilalo? pergi? nakinaya nang? eh no, nilalo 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 San? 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 nilalo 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 Isa! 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 nilalo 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 YouTube to! nilalo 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 nilalo